Sa utos ng Diyos. Ito na, matindi. So, alam naman ninyo ang buhay ni Jonas, di ba? Mga bata pa lang alam na nila kung ano ang istorya ni Jonas. Ito po ang ating pag-usapan ngayon. Kasi papanahon na talaga na kinakailangan talaga na ibahagi ang salita. Wala nang pagtanggi. Amen po ba? Sabi po dito sa teksto, susundan na lang ninyo dyan. Amen. Sabi po dito, ang, ang aklat na ito ay naglalaman ng, sa Jonas one, one to seventeen. Ang aklat na ito ay naglalaman ng mensahe ni Yahweh sa pamamagitan ni Jonas na anak ni Amittai. Isang araw, sinabi sa kanya ni Yahweh, pumunta ka sa Ninive, sa isang malaking lungsod, at sabihin mo sa taga roon na, na umabot na ang aking uh, kaalaman ang kanilang kasalanan. Sa halip na sumunod, ipinasya ni Jonas na takasan si Yahweh. Nagtungo siya sa Joppa at doon ay nag, nakatagpo ng isang barko patungong Tarsis. Pagkatapos na pagbayad ng pamasahe, sumakay siya sa barko upang maglakbay kasama ng iba pang mga pasahero patungong Tarsis. Sa ganitong paraan ay inakala niya na makakatakas siya kay Yahweh. Ngunit nang siya'y nasa laot na, nagpadala si Yahweh ng isang malakas na bagyo kaya't halos mawasak ang barko. Dahil dito, labis na natakot ang mga tripulante, kaya't sila, sila lahat ay humingi ng tulong sa kanilang Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas naman ay mahimbing natutulog sa isang sulok at ibabang palapag ng barko. Nakita, nakita siya ng kapitan at ginising. Ano nagagawa mo pang matutulog? Bumangon ka't manalangin sa iyong Diyos. Baka sakaling kaawaan niya tayo at iligtas sa kamatayan. Nag-uusap, nag-usap-usap ang mga tripulante na magpalabutan, palabunutan, palabunutan tayo para malaman natin kung sino ang dahilan ng lahat ng ito. Gayon nga ang kanilang ginagawa, ginawa at nabunot ang pangalan ni Jonas. Hindi mo, hindi talaga ang Lord, no? Kaya siya ay kinausap nila, sabihin mo sa amin kung sino dapat sisihin sa nangyaring ito. Ano't ginawa mo rito? Saan